Hi guys! Welcome to my vlog. Sa mga katulad ko nga pala na gustong mag-reels, gustong mag-vlog, yan. Kasi ako, baguhan lang ako sa pagbablog. Pero guys, ang laki guys ng naitulong sa akin itong pagbablog guys. Alam nyo kung bakit? Kahit baguhan lang ako dito, ay ayos na ayos, nakabili na ako ng truck.
Wow.
Sa ka-reels ko, yan. Nakabili po ako ng truck. So yun, sa mga gustong mag-reels, mga gustong mag-vlog, ano pang hinihintay nyo? Mag-vlog na po kayo at simulan nyo na.
Yes!
Dahil dito, babago ang buhay nyo. Yung mga dating hindi nyo nagagawa, pag kayo ay nag-reels, kayo ay nag-vlog, magagawa nyo na ang hindi nyo nagagawa. Kaya, yun, sa mga gustong mag-vlog dyan, simula na, magsimula ka na. Uh, ito nga pala, ipapakita ko sa iyo para maniwala ka na yung mga hindi mo nagagawa dati, magagawa mo na pag nag-vlog ka. Yan. Papakita ko sa iyo ng nabili kong truck.
Oh no!
Yan mga idol. So, ito, puntahan natin yung nabili kong truck. Yan mga idol. At papakita ko nga sa inyo yung nabili naming truck. Yan.
Wow.
So, lagay lang natin dito yung camera. Teka, ito tayo pepesto.
Oh no!
Ito na po siya, oh. Ang mahal dito idol ng bili ko. Guys, ang mahal dito ng bili ko. Ito pa lang ang nabibili ko, wala pa siyang kaha. Ito pa lang. Ganda niyan guys. Ang makina nito ay solid. Namaniho ko na to papuntang ano, Singapore. Yun guys.